Kaninang umaga, idineklara na nga ng PAGASA as a low pressure area itong ating binabantayang sama ng panahon sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Balikan na natin yan. Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to, ako nga po muli si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Gaya nga ng inaasahan, itinaas na ng PAGASA sa isang low pressure area category itong ating binabantayang sama ng panahon sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito po ay huling namataan ng PAGASA sa layong 1,255 kilometers southeast o timog silangan ng Mindanao sa labas nga ng ating Philippine Area of Responsibility. Nasa around 200 kilometers na lamang ang layo ng kanyang gitna dito sa ating boundary line. At kung mapapansin nyo nga dito sa ating satellite image, mas nagiging organized na po o mas nagiging maayos na yung kanyang sirkulasyon. Sa kasalukuyan, malayo pa po ito at wala pang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Pero unti-unti po yung kikilos papalapit dito sa ating boundary line. Posibleng mamayang gabi o bukas, yan po ay makapasok na sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. So narito po ang mga scenarios ayon sa PAGASA. Maaari po itong pumasok sa loob ng ating PAR mamayang gabi o bukas ng umaga. Ayon sa PAGASA, posible po itong maglandfall o sumabit dito sa may area ng Eastern Visayas o Bicol Region as a low pressure area sa darating na Biyernes hanggang Sabado. At maaari po yung mag-recurve at tumungtong po muli dito sa may Philippine Sea. At dahil nga nasa katubigan po muli yan, mas magkakaroon po yan ng chance na maging isang ganap na bagyo. Yan po ay sa darating na linggo hanggang Lunes ayon po sa PAGASA. At ang isa pang nakikitang senaryo ng PAGASA para dito sa ating binabantayang sama ng panahon ay ang pag-recurve ng mas maaga. Kung ganun po ang mangyayari, mas magkakaroon po ito ng chance na maging isang ganap na bagyo dahil magkakaroon po ito ng less o kawalan ng interaksyon sa ating lupa at sa tubig nga po ito dadaan. If hindi man maglandfall yung kanyang panglabas na kaulapan o trough, ay maaari pong magpaulan dito sa area ng Visayas at Mindanao sa mga susunod na araw. Again, sa ngayon nga ay nasa labas pa ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Kung mapapansin nyo, medyo clear pa ang kaulapan sa malaking bahagi ng ating bansa. Maliban sa mga isolated o localized na thunderstorms na kadalasang nangyayari tuwing hapon at gabi, wala pa po itong direktang epekto sa ating bansa. Pero ito po ay unti-unting kikilos pa northwestward, patungo, papalapit sa ating bansa in the next few days. Maaaring bukas ng gabi hanggang Friday, yung kanyang trough o ito pong panglabas na kaulapan na ito ay sasabit na o sasayad na dito sa eastern section ng Mindanao at eastern section ng Visayas na kung saan magdadala po yan ng mas mataas na tsansa ng mga pag-ulan at thunderstorms. Kaya paghandaan din po natin yan. At habang kumikilos po yan papalapit sa ating kalupaan, sa darating na weekend, mas malawak na po ang sakop ng kaulapan nito. So halos buong Visayas na at malaking bahagi ng Mindanao ay maaaring maapektuhan ng trough o extension o yung panglabas na kaulapan nitong ating binabantayan sama ng panahon. So ito pong mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon ay dala po nitong ating tinatawag na rainy season front. So ito po ay pagsasanib o pagsasalubungan ng hangin. Wala po itong kinalaman pa sa ating binabantayang low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility.
Generally, fair weather po tayo sa malaking bahagi ng ating bansa, kasama na po dyan ang Metro Manila. Pero antabayanan po natin o paghandaan din po natin yung mga malalakas na biglang buhos ng pag-ulan o mga thunderstorms na kadalasang nangyayari tuwing hapon at gabi. So narito muli ang ensemble forecast track ng GFS. Hindi naman po ito nalalayo dun sa possible scenarios ng PAGASA. Ito pong color black, yan po yung average ng mga pagtaya dito. So narito nga po muli sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility, itong ating binabantayang low pressure area. Inaasahan natin itong kumilos, pahilagang kanluran at unti-unting lalapit dito po sa may eastern section ng Northern Mindanao at eastern section ng Visayas. So medyo malaki pa yung ating uncertainty. So may possibility po itong sumabit o maglandfall dito sa may area ng Eastern Visayas at mag-re-emerge dito sa may Philippine Sea at tuluyang mag-recurve palayo patungo dito sa southern portion ng Japan. So base nga sa PAGASA, ito po yung senaryo na nakikita nila na if maglandfall, hindi po yan kaagad lalakas as a bagyo. Pero kapag nakatawid na po yan dito sa ating kalupaan at bumalik na po dito muli sa Philippine Sea, mas kukuha na po yan ng lakas dito sa karagatan at maaari na pong lumakas at posible nga tawaging bagyong Aghon. Ganun pa man, nandyan pa rin yung possibility na ito po ay mag-recurve ng mas maaga. If ganyan po yung mangyari, mas magiging mabilis o mas mapapaaga po yung pag-intensify nito as a tropical depression o mahinang bagyo. So posible po itong maging bagyong Aghon o yung ating unang bagyo ngayong taon. Either way, sa both scenarios, magpapaulan po ito sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao at kung umakyat pa po ito, dito naman sa ilang areas ng Luzon. So paghandaan po natin yan. So bago tayo matapos, pag-usapan muna natin itong nagbibigay ng dalawang posibleng senaryo para dito sa ating binabantayang sama ng panahon. So narito po yung ating ridge ng high pressure area. Sa ngayon, medyo malakas po yan. Yan po ang tumutulak pa ibaba dito sa ating binabantayang sama ng panahon. Pag nanatili po yung malakas, yan po ang magbibigay ng tsansa o mas magtutulak pababa dito sa ating binabantayang low pressure area para maglandfall o tumama dito sa may eastern section ng Visayas or dito sa may area ng Bicol. Na kung saan, dahil nga sa interaksyon niyan sa kalupaan, hindi po kaagad yan lalakas o hindi po kaagad yan magde-develop into a bagyo o tropical depression. At kung humina naman itong ating ridge ng high pressure area, mas maaga pong magre-recurve itong ating sirkulasyon na kung saan mas makakakuha po ito ng lakas o enerhiya mula dito sa Philippine Sea. If ever, yan po ay posibleng lumakas at maging isang ganap na bagyo nga. At narito naman sa taas yung tinatawag nating rainy season front. Kapag dumikit na po dyan yung ating sirkulasyon, mas mabilis na po yung magre-recurve o tuluyan na po yung lalayo sa ating bansa. Kasabay po niyan, magkakaroon din po tayo ng southwesterly component ng hangin, which is yan po yung pagpalit ng ating wind pattern sa ating bansa. So again, unti-unti pong nagiging maayos yung sirkulasyon ng ating binabantayan sama ng panahon habang unti-unting lumalapit sa ating bansa. Sa ngayon nga, kung mapapansin nyo, Malayo pa po yan sa ating bansa. Pero gamitin po natin ang oras na ito at panahon para paghandaan ang anumang posibleng epekto o maging epekto nitong ating binabantayang sama ng panahon sa mga susunod na araw at ngayon darating na weekend. Mamaya antabayan na po muli ang ating update para dito sa ating binabantayan low pressure area. Muli, ito po ang inyong Weather Tito para sa Philippine Weather Trivia.